Sa sampung taon ng pamamasada ni Tatay Cesar sa rutang Baguio-Sablan, laging itong nag-iingat sa pagdaan sa kalsadang ito sa Barangay Banangan, Sablan, Benguet. Ang kalsada kasi ay sinking area.
Awan mo mabalin talaga nga di ay maggamin ti dalan iso nga basta kualatan ah, lumabas lumabas kami jay basta safe. No haan nga safe may mayat langan no haan ka pay nga lumabas. No agtudtudo lang di talagang uh, masapul nga kita am di jay kwa ta baka no ada matulid nga bato. Di lang ti sipsiputam di.
Isa rin ito sa problema ng jeepney driver din na si Jack.
Eh, madanagan kami, siyempre no no ialis da no ialis da di dalan may mayat manon. No tano ko at least nga safety.
Ilan lamang sila sa libo-libong motorista na dumadaan sa nasabing bahagi ng kalsada. Kaya noong Hulyo ngayong taon, inumpisahan muli ng D P W H na ayusin ang kalsada, bagay na inirereklamo ng ilang mga residente dahil sa pautay-utay na paggawa sa proyekto.
Nakikoordinate din ako sa ano sa Sangguniang Bayan natin, so they uh, made some resolution na na urging yung ano yung uh, D P W H para ma-fast track yung uh, construction. Mm-hmm. Ilang beses na po kasi talagang uh, nakakonsentrate naman sila doon, may time pa na linagyan ng ang daming bakal yon, pero mm-hmm. bumibigay. So talagang uh, uh, as per ano ng mga from D E N R, mm-hmm. talagang uh, lumulubog talaga yun.
Bagamat ilang beses na raw itong inayos, panahon na rin daw para magkaroon ng alternatibong ruta. Ito'y para maiwasan ang malaking aberyang posibleng idulot nito sa transportasyon, ekonomiya at kaligtasan ng mga residente at motorista kung sakaling tuluyang gumuho na ito. Ito'y lalo pat isa rin ito sa mga mahahalagang daan na nagkokonekta sa La Union at Benguet. Pero ayon sa alkalde ng Sablan, mukhang matatagalan pa raw ito.
Sa D E N R na dapat maghanap na ng alternate route natin, pero uh, it depends on also naman sa budget, ano? Kaya sinabihan naman natin yung highways na kung papaanong i uh, gawin talaga yon. Mm-hmm. Uh, and of course, uh, yung mga daanan ay yung mga iba doon naman private lot na.
Bukod sa kalsada na paunti-unti nang lumulubog, mayroon pa raw mas malaking problema rito. Pinangangambahan pa rin ng mga residente sa Barangay Banangan sa bayan ng Sablan, Benguet ang patuloy na paglubog ng kalsadang ito. Pero bukod pa rito, nangangamba na rin ang Sablan L G U dahil pati ang bundok na ito ay malaki raw ang tsansa na lumubog na rin.
Pati sa taas noon, talagang sinking. Mm-mm. Yun ang problema natin. Kailangan siguro ng uh, talagang uh, uh, study kung an- paano talagang gawin yun.
Sa ngayon, wala pang pinal na plano ang pamahalaang bayan kung ano ang magiging permanenteng solusyon nito. Angel Arquero, R N G News.